Sa gitna ng Tondo, Manila, maingay ang mga iskinita sa kalampagan ng mga kaldero sa karinderya at chismisan ng mga kapitbahay. Si Mia, 16, mabilis ang kamay at malapad ang ngiti, tumutulong sa lola niya sa maliit nilang karinderya, hinahalo ang adobo na nagpapabango sa paligid. Buhay nila ang karinderya at proud si Mia sa bawat pinggang inihain. Isang regular na customer, si Nico, payat na culinary student na may mahiyain na ngiti. Laging nagpapahaba ng kain, sobrang sarap daw ng adobo ni Mia, kaya naman napapapula ang pisngi niya. Isang abalang tanghalian, nagstay si Nico kahit tapos na ang rush. Nag-offer na maghugas ng pinggan nung umalis ang lola ni Mia. "Para makahinga ka naman," sabi niya, kuskus sa kaldero. Tumawa si Mia, binato ng tuwalya. "Sige, pero turuan mo ako ng fancy recipe mo, ha?" Doon nagsimula. Tinuruan siya ni Nico gumawa ng creamy leche flan sa ilalim ng kumukurap na bombilya ng karinderya. Nagdikit ang daliri nila habang binabasag ang itlog at naramdaman ni Mia ang kuryenteng mas mainit pa sa kalan. "Ang galing mo nito," sabi ni Nico, malambot ang tingin. "Hindi lang sa pagluluto, parang bahay ang pakiramdam dito." Naging routine na ang late night cooking nila. Si Nico dala ang ingredients para sa kare-kare, si Mia naman perfecting ang sinigang ng lola niya. Umupo sila sa mga lumang bangko ng karinderya, kwentuhan habang kumakain sa iba't ibang plato. Pangarap ni Nico magbukas ng restaurant, habang si Mia naman gusto panatilihin ang karinderya. Nagguhit si Mia ng recipes sa napkin, katabi ang maayos na sulat ni Nico at doodles niya ng kalamansi at bay leaves. Pero isang gabi, parang bumagal ang boses ni Nico. "Mia, nakuha ko yung scholarship sa culinary school sa France. Aalis na ako in 3 weeks." Parang nawala ng lasang adobo sa likod ni Mia. "Ang galing naman," sabi niya, pilit ang ngiti. "Bagay sa'yo yan." Lumipas ang mga araw, todo luto si Mia. Iniiwasan ang tingin ni Nico. Natakot siya na mawawala ang init ng karinderya kapag umalis siya. Isang gabi, may customer na nagkwento tungkol sa farewell party ni Nico. At kinabahan si Mia. Hindi pwedeng umalis si Nico nang hindi nasasabi ang nararamdaman niya. Ginastos niya ang ipon sa ingredients, gumawa ng espesyal na ulam, halo ng adobo ng lola niya at herb-infused sauce ni Nico, nilagay sa maliit na palayok. Inukit niya sa takip ang "Lutong Puso." Nanginginig ang kamay. Sa huling gabi ni Nico, tahimik ang karinderya, tanging ilaw ng poste sa iskinita ang liwanag. Inabot ni Mia ang palayok, nanginginig ang boses. "Nico, gusto kita. Eto para may dala ang bahay sa France." Binuksan ni Nico. Umalingasaw ang amoy ng pinagsamang luto nila. Kumikinang ang mata niya.
"Mia, gusto rin kita, pero sobrang layo ng France." Yunyakap niya si Mia, parang kalan ng init niya. "Susulatan kita, babalik ako para sa adobo mo." Habang nawawala ang jeep ni Nico sa gabi ng Tondo, nakatayo si Mia sa karinderya, hawak ang napkin na may recipe niya. Mga linggo after, dumating ang package mula sa France, isang cookbook na may note. "Mia, numero uno pa rin ang adobo mo. Luluto ako para sa'yo. Palagi." Ngumiti si Mia, hinahalo ang bagong kaldero. Alam na ang pag-ibig nila, tulad ng mga recipe ng lola niya, ay magpapakulo kahit sa kabila ng dagat. Hihintayin ang pagbabalik ni Nico.